At dahil nakaalis na nga ang aking mga estudyante, eto na naman nga ako mag-uumpisa na naman sa mga gawaing bahay. Tinatanong nga ako ng mga kaibigan ko kung kamusta naman nga daw ang buhay ko nga dito sa isla at bakit nga daw napakalayo ng narating ko at sila'y iniwan ko na. Sa totoo lang, namimiss ko talaga ang aking mga kaibigan at namimiss ko rin talaga yung minsan talaga ay mayroong kamaritisan dahil talaga naman nakakalungkot at boring talaga sa loob ng bahay lalo kung mag-isa ka lang. Hindi nga kayo nalalayo ng sinasabi ng mga anak ko na sinasabi nga nila sa akin na ako lang daw mag-isa dito kapag nasa eskwelahan na daw sila. Wala din naman itong ipinag-iba dun sa lugar nga na inalisan namin. Doon nagkakaroon lang ako din ng kakwentuhan kapag napupunta nga ako ng eskwelahan at marami doong pasyalan gaya na nga lang ng mga mall, Jollibee, McDonald's, People's Park, alam nyo nang tinutukoy ko. Pero dito nga sa amin sa probinsya ay marami din naman pasyalan. Yun nga lang talagang mapapa-nature's lover ka talaga dito dahil marami ditong dagat, forest, at marami pang iba. At ito talaga yung sinasabi na kapag gusto mo ng kapayapaan sa isip, katahimikan ng paligid, pumunta ka sa malayo, dun sa malapit sa dagat. Talagang marerelax ka talaga at talaga naman yung peace of mind, naku, makakamit mo ng malala. Pero back to reality na nga tayo at ito nga ang nanay nyo kapag umaalis nga ang mga anak ko papuntang eskwelahan. Ako nga naiwan mag-isa at ang mga gawain sa bahay nga ang aking hinaharap. Pagkagising ko nga sa umaga, nagwawalis ako, nagliligpit, ito nagtitiklop ng mga nilabhan, magliligpit ng mga tinulugan. Ito na lang talaga yung aking nagiging routine at ang aking magiging routine ay pagsilbihan ng aking pamilya. Na-realize ko lang talaga kapag pala tayo ay nagkakaedad na o nagiging 30 na, yung pipiliin na lang talaga natin yung talagang kung saan na lang talaga sasaya yung pamilya natin. At eto nga, pagsisilbihan mo yung mga anak mo habang lumalaki sila, magaguide mo sila ng maayos, matuturuan mo sila ng mga dapat gawin at talaga magiging hands-on ka.